Magandang gabi sa inyong lahat. Nandito na naman ako ang inyong guro sa umaga at mamshi sa gabi. Sa nakaraan nating video ay pinag-aralan natin kung paano ang wastong paraan sa pagtuturo ng pagsulat sa mga beginners pa lang na bata. Sa ngayon naman ay ating pag-usapan kung paano ang mabilis na pagpapabasa sa ating mga anak. Kung gusto mong matutunan, tapusin mo ang video ito. Alam niyo mga mamshi, hindi lang basta dapat alam ng mga bata ang letter ng mga alphabet o kaya nilang awitin ang letter ng mga alphabet. Dapat din nilang malaman kung ano-ano ba ang tunog ng bawat letra. So yun ang unang pag-aaralan natin ngayon. So unahin natin ang letrang M. Paano nga ba natin ituturo ang letrang M sa ating mga anak? So ito po ang unang dapat nating gawin. Sa pagtuturo ng letrang M, kahit ikaw ay nasa bahay lang at anak mo ang iyong tuturuan, ay pwedeng-pwede kang gumamit ng mga devices. Mas maganda may nakikitang flashcard ang ating mga bata para agad na magrehistro sa kanilang isip kung ano ba yung letrang M. Pagkatapos nating maipakilala ang pangalan ng letrang M, pwede tayong kumuha ng papel at pagkatapos ay praktisin na natin ang ating mga anak sa pagsusulat ng letrang M. Pero bago yan, pwede kang gumamit ng sandpaper at ihulma mo ito sa letrang M at ipabakat mo sa mga bata gamit ang kanilang kamay. May pag-aaral kasi na sa pamamagitan ng sensory motor ng daliri ay madaling matandaan ng mga bata kung paano isinusulat ang letrang M na sasabayan mo ng pagbilang habang ito ay iginuguhit. Narito ang video kung paano isinusulat ang letrang M. Panoorin mo ito. Sa nauna kong mga video ay itinuro ko ang wastong paghawak ng lapis. So dito naman ay inyong tingnan kung paano ba isinusulat ang malaki at maliit na letrang M. So isulat natin ito ng tama sa guhit habang ito ay binibilangan. Sabayan ninyo ako. Isa, dalawa, tatlo, apat. Isa, dalawa, tatlo. Sa pagsulat ng letrang M, ang malaking titik ay nagsisimula sa asul hanggang asul, samantalang ang maliit na titik naman ay nagsisimula mula sa pula hanggang asul. Siguraduhin lang na sa pagtuturo, sabihin sa bata na hindi dapat lalampas sa mga linya ang pagsulat ng letrang M. Hindi rin masyadong malaki at nakabukaka ang malaking letter M at ang maliit na letrang M. Ipagpatuloy ito hanggang sa mapuno ang kanilang mga papel.
Kung hindi pa sanay ang mga bata na magsulat ng walang pattern, ay pwede kayong gumawa ng dotted lines at ito ay pabakat sa mga bata. Bilinan ang mga bata na ang pagsusulat ay hindi dapat lalampas sa guhit. Ipagpatuloy ang mga ganitong gawain hanggang sa ito ay matutunan na ng inyong mga anak. Pagkatapos makagawa ng dotted lines ay ipabakat na ito sa inyong mga anak at ipagpatuloy hanggang sa ito ay matapos. Naituro na natin kung paano isulat ang malaki at maliit na letrang M. Ngayon naman ay simulan na natin ang pagtuturo kung ano ang tunog ng letrang M. Sa pagtuturo ng letrang M ay pwede kayong gumamit ng flashcard at habang ito ay itinutunog ay ipinapakita ninyo ang flashcard ng malaki at maliit na letrang M. Ano nga ba ang tunog ng letrang M? Ang tunog ng letrang M ay ganito. Itikop ang mga labi. At saka umugong. Hmm. Hmm. Habang itinutunog ay inyong ituturo o ipapakita ang malaki at maliit na letrang M. Pwede rin kayong gumawa ng style para mas madaling matandaan ng mga bata kung ano ang tunog nito. Pwede niyong kantahan. Halimbawa, ipakita ang malaking titik M at awitin ito. Halimbawa, ano ang tunog ng letrang M, letrang M, letrang M? Ano ang tunog ng letrang M? Hmm, hmm, hmm. At ipagaya ang tunog nito sa mga bata. Matapos maituro ang malaking titik M, ay kunin naman ang maliit na titik M. Ipakilala na ito ay si Baby M, ang anak ni Mama M. Ang Mama M na tinutukoy natin ay ang malaking letrang M. So, pwede nating kantahan katulad nito. Narito na si Baby M, si Baby M, si Baby M. Narito na si Baby M. Ang sabi niya ay hmm, hmm. Ipaulit-ulit sa mga bata ang awiting yan upang mas madaling rumehistro at matandaan ng mga bata kung ano ang tunog ng titik M. At matapos kang gawin ay ipakitang muli ang flashcard at tanungin ang mga bata ng ganito. Ano ang tunog ni Mama M? At ano naman ang tunog ni Baby M? So, mas madaling maintindihan ng mga bata kung ano ang tunog ng letrang M. Kung kayo ay may maliit na pisara sa inyong tahanan, ay pwede kayong maglista o magsulat ng mga salitang nagsisimula sa titik M na may drawing. At pagkatapos ay ipatunog ang tunog ng titik M sa unahan ng mga salita, katulad nito.
M, M, mama. M, M, mata. M, M, mesa. Siguraduhin na binabanggit ang tunog ng letrang M sa pagbabasa. Ang sunod na hakbang ay pagsusulat ng mga salitang nagsisimula sa titik M sa papel. Pabilugan ang mga tunog ng M na nasa unahan ng mga salita habang ito ay tinutunog. Pagkatapos ay ipabasa ang mga salita at bigyang diin ang tunog ng M na nasa unahan ng mga salita.
Muling magsulat ng mga salitang nagsisimula sa titik M at pagkatapos ay pagguhitan ang mga titik M na makikita sa bawat salita na nasa unahan at hulihan. Habang pinapaguhitan ay itunog ang tunog ng letrang M. M. Tulad ng naunang proseso ay ipabasa sa mga bata o gabayan ang mga bata sa pagbasa ng mga salita habang itinutunog ang titik M o binibigyang diin ang tunog ng titik M.
At dito po nagtatapos ang aking video ngayong araw at sana ay kinapulutan niyo ito ng magandang ideya kung paano kayo magtuturo ng pagpapabasa sa inyong mga anak. Follow me here and follow me also in my YouTube channel, Marites Noel. Thank you and have a good day.